Gagamit na ng electronic vehicles ang uh, kumpanyang Pepsi Cola Philippines sa kanilang paghahatid ng mga produkto. Naniniwala ang EMotors Philippines at Pepsi Cola Company na mapapangalagaan ang kalikasan sa paggamit ng Zoom e-trikes. Narito ang report. Kamakailan ay bumuo ng kasunduan ang kumpanyang EMotors Philippines at Pepsi Cola Products Philippines Incorporated upang itaguyod ang paggamit ng electric tricycles o etrike sa delivery operations ng mga produkto ng kumpanya. Ang Pepsi ang kauna-unahang multinational company sa industriya ng inumin na siyang gagamit ng delivery vehicles na hindi nakakapinsala sa kalikasan. Ayon kay EMotors President Elizabeth Lee, lalawak ang mga nahahatiran ng mga produkto dahil bukod sa eco-friendly ang mga e-vehicles, ito rin ay matipid gamitin kung ihahambing sa delivery vehicles na gumagamit ng krudo.
Because the cost between uh, gas-fed uh, Because by using our Zoom e-trikes, you actually lower your cost, because the cost between uh, gas-fed uh, tricycle for, let's say, running uh, sixty kilometers a day versus our Zoom e-trikes running the same sixty kilometers, you would save at least about ninety pesos on your gas versus electricity costs running the same sixty kilometers. So um, it's very important that the, uh, the entrepreneurs uh, that actually deliver, for example, Pepsi products uh, nationwide, get the benefit apart from uh, saving our environment.
Ang Zoom etrike ay may maliit na sukat na sadyang ginawa upang mas mabilis na makapaghatid ng mga produkto sa mga lugar na sisikip na kalsada. Dahil sa lalo pang dumarami ang mga tumatangkilik sa mga produkto ng Pepsi, mas malaki umano ang maibabawas sa polusyon sa kapaligiran dahil sa paggamit ng kumpanya ng mga e-trikes. Para sa Telebisyon ng Bayan, Audrey Goriceta.